Tama niya na, no?
Yan na, yan na po kuya yung ano, kumagat kay ate.
Eh. Oo, nandun lang dun sa tinuro niya lugar eh. Ay!
Ay, aray!
<laughs> Aray, aray ka agad, hindi ka naman tinamaan. <laughs>
Ayun, bunto ko na.
Ano pa yata susuksukan dyan?
Su- subukan mo nga kung makukunan mo muna. Buklan mo yan, buklan.
Lutang na yung ulo niya kanina. Ayan.
Basta.
Rat snake. Ayan, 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 ayan.
Ah.
Yan, success ang operasyon.
Oo.
Oh, mahaba po yan.
Isa lang?
O, di, titignan pa natin.
Ah, tignan mo.
Kakamayan lang ni Boss Larry yan.
Kakamain. <laughs> Oh, oh, lumayo ka na eh.
Pakagat mo muna si Kamandag.
Ah, subukan mo, hindi masakit ang kagat. Madalas ako nakakagat nito eh. Yeah.
Subukan natin mga idol. Papakagat, papakagat si Boss Larry.
<laughs>
<laughs> Yeah, kahit na mas mabuti na yung safety.
Hmm.
Wag na, wag na tayo magpakagat mga idol.
Hmm. <laughs> Akala ko hawakan mo para kagatin ka. O, lalagyan mo.
Ano na, ano yung lalagyan?
Hmm, lalagyan mo.
Kaya mo siguro metong yan. Kaya mo metong yan.
Hmm, tignan natin.
Tama niya na, no?
Yan na, yan na po kuya yung ano, kumagat kay ate.
Eh. Oo, nandun lang dun sa tinuro niya lugar eh. Ay!
Ay, aray!
<laughs> Aray, aray ka agad, hindi ka naman tinamaan. <laughs>
<laughs> Aray!
Ah. Ah. Hindi ka tinamaan eh.
Hindi, mas mabuti na kasi yung safety eh.
Ah.
Pakagat mo nga para mawala yung takot niya.
Hmm, teka, teka, teka. Lalabas pa siya, lalabas. Oh, buka mo lang. Ayan. Teka, teka. Ha, bibitawan ko ah. Tatalon.
Aray, sabi niya, di naman nakagat.
<laughs> Sabi, sabi niya, aray. Kinagat ng ahas na ito ang isang ginang sa Mabalacat, Pampanga na dali-daling tumakbo ng ospital at di kalaunan ay daglian din naman pinauwi ng mga doktor dahil hindi naman kinakitaan ng simptomas. At ang ahas na ito ay isang walang kamandag na ahas. Kinailangan natin itong dalhin dahil congested yung lugar. Ito'y pawawalan natin dun sa lugar na malayo sa mga kabahayan para magawa niya ang kanyang tungkulin sa kalikasan. Ang main diet ng ahas na ito ay mga daga, kaya malaking tulong ito sa ating mga magsasaka.
May nervous ako.
Wah.
Mm.
Po. Kaya po nandiyan sinali ko to.
Antay, antay itang may sugat mo.
Ari po.
Di okay na.
Ay na po po, ini man.
Visible.
Mm-mm.
Suluan mo, sulo,
Purmero po ay.
Ano yung okay na, okay na.
suluan mo, pen, sulo.
Purmero po ay, kini na kinis na ako po. Ini na nga damurak kimi kaduanan niya po ini oh.
Ay, oo.
Pagka venomous na ahas, At least mas maluwang dyan, dalawang marking lang karaniwan, dalawang tusok ang makikita mo. Nung kausap namin yung kapatid mo, tinanong ko kung nakakausap ka nila, nakakausap naman daw. Tapos hanggang mag-transfer kayo ng J B L, kako ah, malamang Non-venomous.
Opo.
Mahihirapan ka nang magsalita. Baka hindi ka na nakakatayo. Bago ka makarating ng J B L, unconscious ka na kung cobra. Kaya pumunta kami dito, nakakasigurado kami na non-venomous. Itong mga ahas na ito, rat snake, ang uh, well adapted dito sa mga dito sa community.
Ay, opo.
Kaya nandyan lang sila sa paligid, dito na rin sila dito na rin sila nagpaparami.
Ay.
Sila yung kumakain ng mga daga na ganyan. Kaya actually pwede silang i-ignore. Ngayon lang kami naka-encounter na, na pati pala yan naapakan, mailap yan eh.
Op
Karaniwan mararamdaman ka niyan, malayo ka pa, lalayo na yan ng mabilis. Bali papasok ka dyan.
Opo, pagpasok ko po dito, may naano na po ako may hmm, mm, para lang pong ano lang, yung natusok lang na ano, pagka nga po mer meron nga po yung buntot niya na mani mm.
Ah, naramdaman mo lang ganun. Parang pumitik lang. Oo. Nakita mo yung buntot niya.
Tapos bigla po nakagat ulit.
Hmm.
Kaya po na dalawang ano po. Tapos nung pagpa nagulat po pagpasok ko po dun yung ano na lang, di ko po nakita yung ulo, eh, yung opo.
Nung pumasok pa, madilim, hindi, kaya hindi mo siya nakita. Baka hindi ka rin niya agad nakita.
Yung ulo po.
Kaya, nagkataon na yan yung lungga niya, nandito ka, kaya, kaya sumalubong sa'yo.
Opo. Opo.
Oo.
Tinatanong nga po nila sa ospital kung ano yung ulo niya o ano, di ko po nakita sabi ko po kasi madilim.
Mm. Yun yung sinasabi ko na yung rat snake, totally harmless ka ko. Kumbaga, pumunta siya sa hospital dahil nga hindi niya kilala kung ano yung nakakagat sa kanya. Pero masakit, hindi masakit, di ba? Masa- ma- masakit?
Opo. Nung una po, tinali po kasi dito, dun parang namamanhid po yung ano, akala ko nga po na ano na ako, eh.
<laughs> Oo. Mm. Hindi, yung mga ngipin, yung mga ngipin kasi niya maliliit lang, parang halos parang ngipin lang ng isda. Kaya kita mo yung sugat mo parang hindi man masyadong visible. So yun yung sinasabi ko na totally harmless yung rat snake. Actually, pwede silang ignore dito kung hindi lang tayo masyadong takot na takot sa kanila. Wala, kailangan din nating alisin dito kasi ito, nakikita nyo na halos dikit-dikit na yung mga bahay. Kaya kailangan din siyang umalis dito. Mapapatay din siya dito.
Malaki din po yan ng ano?
Na ta- lalaki to, abot to ng mga six feet na tsaka titimbang yan. Pwedeng tumimbang yan mahigit na isang kilo, yung mga malalaking size. Pero ito maliit lang. Yung?
Maglinis.
Ah, hindi, wala naman silang problema sa linis. Yung laging sinasabi namin, kasi posible din na may maligaw na cobra dito kasi kanina tinignan ko sa Google Map, open space itong likod. Posible din may mga cobra dyan.
Meron na po silang nahuli dati napatay lang po nila ano.
Mm. Huwag nyo nga hayaan na may mga lungga na gano'n. Konti lang yung semento na kailangan nyo. Mura lang ang semento. Yung isang supot ng semento, nasa dalawang daan lang yan. Hihigit yan, konti lang. Pagka cobra ang nakakagat sa inyo, naku, mabuhay man kayo, gagastos po kayo ng malaki. Karaniwan, daan libo ginagastos ng mga na, nagiging serious cases sa tuklaw ng cobra. Kaya dapat po, pagka nakatira tayo sa mga lugar na meron pang natitirang mga agricultural o masusukal na lugar, posibleng may cobra. Huwag po ninyong ito-tolerate yung nakakakita kayo ng mga Mga lungga ng lungga ng daga lalo na kasi sinusundan nila yan eh. Tapos yung, yung mga guwang sa ilalim ng flooring, tatakpan nyo din agad yon dahil gustong-gustong pamahayan ng mga ahas. Pagka cobra, cobra lang naman ang posibleng makamatay na ahas na nandito sa paligid natin eh. May iba pang mga ahas dito, yung wolf snake, ahas tulog, itim yon na mas maliit dito, na meron siyang batik-batik na, na puti. Nandito din yon sa paligid, kaya lang mas magaling magtago yon kaysa dito. Hindi yun lalabas ng araw eh. Sa gabi lang siya mag- main diet nun yung mga butiki, tsaka yung mga maliliit na daga na naninira ng mga damit natin. So, ibig ko sabihin, pwede silang hayaan na nandyan lang. Wala tayong dapat i-worry sa kanila. You see, hindi ka naman na ano.
Opo.
Sa susunod.
Salamat. Ito na kita lagi.
Karamihan po sa mga ahas na ating naiengkwentro sa paligid ay mga harmless o mga walang kamandag na ahas. Inaanyayahan ko po kayo na patuloy na sumubaybay sa aking channel upang sama-sama po nating pag-aralan ang characteristics ng bawat ahas na ating nakakasalamuha. Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay. Hanggang sa muli. Ay!
Aray!
<laughs> Aray ka agad, hindi ka naman tinamaan! Yan, pag nag-S siya, oh. <laughs> Nandyan lang sila sa paligid, dito na rin sila, dito na rin sila, dito na rin sila nagpa-